So, ayan. Hello mga kasimple. Ayan, for today's video nga pala. So, gagawa natin ng long videos yung ating, uh, yung nag-comment sa aking videos na sinabing umuwi ka sa Pilipinas at doon ka na lang magnegosyo. Doon nagsimula ang ating videos na nag-viral talaga mga kasimple. So, yun na nga, sasagutin kita. Doon ka magnegosyo sa Pilipinas, uuwi daw ako. Sabi ko, bakit kaya gusto nila akong pauwiin? <laughs> Kaya mga kasimple, sabi ko, dito taga dito ang asawa ko, andito ang mga anak ko, dinala ng asawa ko dito yung aking panganay, no? So, bakit ako uuwi sa Pilipinas? Kung gustuhin namin ng mga bata, gustuhin namin ng asawa kong magbakasyon, pwede po kaming magbakasyon. Kasi andito po kami, ang asawa ko ah, may bahay dito, may sarili kaming bahay, at may sarili po kaming, ah, ah, sarili naming bahay, syempre. So, ayun na nga. At ang mga anak namin, maliit pa sila. Dito namin paaralin sila. At dito sila magtatrabaho, syempre. Ang opportunity mga kasimple, i-grab natin pag may chance tayo. Mahirap po makapunta ng Amerika. Yung iba, gustong-gustong makapunta ng Amerika, gustong-gustong makapunta ng Australia, kung nasaan-saan talaga yung abroad na mas maganda talaga kahit saan abroad. Yung ibang mga tao, gusto talagang pumunta dito. Pero yung ibang tao, bakit gusto akong pauwiin? Bakit yung ibang tao gusto tayong pauwiin sa Pilipinas? Na may magandang buhay naman talaga dito mga kasimple. Kapag hardworking ka dito sa Amerika at hindi ka lang talaga magastos, mabubuhay ka dito mga kasimple. Kahit mahal naman talaga. Alam ko naman talaga yan, mahal dito. Talagang alam na alam ko, pagpunta ko pa lang dito, pag nagsha-shopping kami, pag bumibili kami ng pagkain, kapag lahat, sabi ko, equivalent ko, i- i-ano ko to sa Philippine money. Napakalaki talaga mga kasimple. Sabi ng asawa ko, huwag ka nga mag-ano dyan. Huwag mo naman yan i-ano sa Philippine money. Kasi pa, sabi ko pa, huwag ka na lang gumastos pa kasi napakamahal pala niyan. No, no, no. Sabi ko, ayaw ko nang gumasto ka pa kasi mahal pala yan. Sabi ng asawa ko, pag lagi kang nag, nag ano, nagkumpara sa Philippine money mo at saka Philippine money dito, talagang ay hindi ka gagasto na. <laughs> Matatakot ka na sa kamahal. Kaya sabi ko, okay. So, hindi ko na lang talaga pinapansin kung ano yung pera natin sa Pilipinas at ang pera dito. Hindi ko na yan sila pinagano kasi kapag lagi ko yung iniisip ang pera natin, ang pera dito, talagang hindi na talaga ako gagastos. Sabi ng asawa ko, huwag ka na nga dyan. <laughs> Tumahimik ka na. Kumain ka na lang. <laughs> Kasi minsan, dinadala ako ng asawa ko sa labas mga kasimple.
Kumakain kami. Sabi ko, magkano ngayon sa Philippine money? Pa, hinto ka na. Huwag ka nang kumain sa labas. Hindi na tayo kumain sa labas. Kasi para, para tipid na na mga kasimple. Kaya ngayon, minsan, pag naghahaya ang asawa ko palabas kumain, pag hindi importante ang haya-haya niya, sabi ko, no, huwag na tayong kumain sa labas. Magluto na tayo dito sa bahay. Magluluto ako ng pagkain mo, anong gusto mo? Kakain tayo dito sa bahay. Makatipid pa tayo, diba? So, ganun lang yun mga kasimple, oo. Pero nagadepende sa atin. Pag mayroon tayong kababayan na uh, mag-retire na sila, uuwi sila sa Pilipinas, bakit naman hindi? Diba? Kayang-kaya nilang buhayin ang sarili nila sa Pilipinas. May pondo sila na pera para sa kanilang um, may pensyon ng asawa nila, pang ganun, oh. Pero dito sa Amerika, kasi like, wala na si Papang Kanong nagtatrabaho, may matatanggap na siya. Kasi ang asawa ko talaga, nung bata pa siya, hardworking talaga yan. So, mayroon siyang matatanggap sa kanyang pensyon, libre siya ng gamot. Siyempre, may mga maintenance talaga ang mga matatanda na. Libre ng gamot ang aking asawa, libre check-up. So, yun. Sayang naman yun iiwan natin. Kapag doon tayo sa, kapag ang asawa ko doon sa atin sa Pilipinas, gagastos ng malaki, bibili ng gamot, magpapa-check up. Siyempre, kailangan mo talaga yan. Pero dito sa lugar ng asawa ko, ano po, hindi po, uh, libre po siya ng check-up, libre po siya ng gamot, libre, mayroon siyang exercisean, libre, maraming libre mga kasimple. Kaya kapag sasabihin ko na marami kaming nalibre, wag naman kayong mag-disagree. Support na lang kayo. Kung hindi kayo nakalibre dyan, sabihin nyo na lang, paano kaya sila nagkakalibre? Yun lang, wag naman kayong magalit sa aking videos. Bakit nanggagalaiti yung iba dyan? Kung gusto nyo magpalibre, dito lang kayo sa bahay ko para ilibre ko kayo. <laughs> Ganon lang yan mga kasimple. Alam nyo, pumunta ako dito sa Amerika. <clears throat> Sinong nag-create ng YouTube channel ko? Ang aking asawa. Napaka-supportive niya. Kasi alam niya na talaga ang wife niya nalilito na, iba na ang pag-iisip kasi hindi na ako, gusto ko nang magtrabaho. Sabi ng asawa ko, huwag ka munang mag, ano, magmadali. <laughs> Bakit hindi na ba kita pinapakain? <laughs> Nabibili ko anong gusto mo. Bakit gusto mo gusto mo na magtrabaho, wala ka pang papilis? Pagdating ng green card mo, mag-work ka, mag-apply ka. Yun na nga mga kasimple. Yun ang ano ng aking asawa, siya nag-create ng aking YouTube channel. Ang aking YouTube channel na ano na mga kasimple, monetize na, kumita na ng dollar. Kaya sabi ko, thank God talaga ng aking asawa na napaka-supportive talaga. Sa mga YouTube, sa mga Facebook, supportive talaga ang aking asawa. Sana all, ganun din ang mga partner niyo, supportive sa inyo. At wag na kayo magalit. Pag nasa abroad tayo, kailangan natin maging masaya kasi nangungulila tayo sa pamilya natin sa Pilipinas. Wala tayong kausap. Ngayon, Dito ako sa bahay. Wala akong kausap. Iniwan ako ng mga aking mga anak. Nag-aral sila. Iniwan ako ng aking husband. Nag-work siya. Ako lang mag-isa. Kinakausap ko ang sarili ko at saka kayo. Yun ang kinabuhi ng mga creator. So, kung wala kang uh, pinagkakaabalahan sa buhay, pwede ka mag-create ng videos. Mag-post ka sa vid- uh, sa mga ano mo, sa sa Facebook mo. Kikita ka niyan, mga kasimple. Tiyaga-tiyaga lang, hard work lang, okay? Share nyo lang ang mga experience nyo. Yun lang, mga kasimple. Maraming salamat. I love you all, guys. And dahil sa inyo, hindi ako magkakaroon ng eleven K followers. Thank you. Love you all.